Dito tayo sa kabilang side. Hindi kasi siya buo, mga kamars, kasi gawa ng meron kaming mga baka. Eh, pag tinaniman ko, wala silang, ayan oh, wala silang makakainan pag tinaniman ko ng buo yung lupa. Kaya, inaano ko lang, sinasalit-salitan ko lang yung ano, yan. Sinasalit-salitan ko lang yung ano. Ito yung kabilang line. Ito, mga kamars, binili ko talaga yung binhi dito. Ito, inano to eh, binunot to ng baka. Buti na lang inano, tinanim ko ulit. Tumubo. 16 naka-line to. Ayan oh. Kaya nahuli siya oh. Tingnan niyo, mga kamars. Ito pa lang siya. Tapos ito na yung kasabayan niya. Inano kasi to. Buti na lang kamo, tinanim ko ulit, tumubo kasi nandyan pa naman. Hinila ba niya, tapos yung dulo, pinutol. Ayan yan oh, kaya tingnan mo. Oh, ayun oh, ayan, ayan, ganyan oh. Ayan. Kaya, huli siya lang. Mailan, 16 ano to eh. 16 nakapuno. Hindi lang 16 kasi yung iba tatlo-tatlo. Tatlo-tatlo ang tanim ko. Wala pa, mga maliliit pa dito. Ayan pa lang oh. Tingnan mo, mga kamars, ito kinukuha ko to. Pag pinupuluputan kasi, baluktot na yung bunga niyan. Tingnan mo, nagcurl na yung bunga pag hindi mo tinanggal. Ayan oh, nag-curl siya. Kasi napupuluputan siya ng dulo ng sitaw. Problema nga ako ngayon, mga kamars, ha. Mga baka ko na to oh, kasi wala na silang makain. Ay, dahil sige, sige ng ulan, ulan. Eh, pag inaapakan nila yung nakainan na nila na ano, nakainan na nila na. Tsaka may tanim kasi kaya. Ayan, balik tayo ulit. <laughs> Balik ulit tayo dito sa sitaw. Nilipat ko lang. Yung isa pa doon, hindi ko pa nilipat ulit yung baby nung ano.
Pasukin natin to. Ayan. Ito pa lang sila, oh. Oh. Maliliit pa lang. Ayan. Huli kasi ito, mga kamars. Ayan. Tingnan mo ito, madilaw. Kasi hindi ko malaman kung bakit ganito. Minsan kasi pag yung maliit pa lang, dito naglalaro yung mga aso. Kaya napuputol yung puno. Tingnan mo, ang ganda ng ano nito, mga kamars, oh. Tuwing umaga, inaakyat ko sila nito para hindi sila sa lupa nag-aano. Yan, tingnan mo. Maikit ito eh. Yan, sasampa tayo dito. Hakbang tayo sa may puno ng kalamansi. Aray ko, struggle is real. <laughs> Ayan pa lang, mga kamars, oo. Kasi huli to eh. Siguro mas nauna yung nandun sa kabila na hinarbisan natin. Ito oh, ang kamuyan nyo oh. Yan. Tuwing umaga, mga kamars, pinapaakyat ko yang sila kasi, oh. Ayan. Dahil pag ginrass cutter yan, mapuputol sila dahil madadaanan o kagaya nito oh. Hindi niya alam kung saan siya kakapit. Ay, pinapakapit ko yan dyan sa ibabaw para hindi siya mahirapan. Ayan. Ayan pa lang, mga kamars, oh, ang haba. Oh. Ano pa lang, maiksi pa lang, oh. Pero ito, binhi ito, mga kamars, ang binili ko dito, 1/4, 400 plus. Pitong line to, excuse me, pitong line. Tingnan mo, oh. Ginaganyan ko na lang yung baka kasi wala na silang makainan. Oh. Kaya ginigilid-gilid ko sila kasi wala silang makakainan na. Ang problema nga ako kasi naawa ako sa kanila dahil siyempre hindi sapat yung ano nila. O, tingnan mo, mga kamars, oh. Ganyan pa lang kaiksi. Hindi kagaya dun sa kabila na, o, pag tag-ulan kasi, oh, matindi yung uod na, oh, umaatake sa puno mismo ng dahon. Ayan pa lang, oh. Wala pang makukuha. Ay, ito may mahaba na, oh. Oh, ayan. Kunin natin ito.
Ayan mga kamars, puro oh. Oh. Wala na talagang, ay, namumroblema ako, naawa ako sa baka na yan. Hindi din kasi sila pwedeng papasukin dito kasi sisirain nila yung ano, yung salingsing. O, tingnan mo mga kamars, oh. Pinuputol ng uod. Kaya nagbago kami ng ano, pati dito. Ayan, oh, sinisira talaga nila yung pinaka puno ng dahon. Doon nila tinitira. Kaya nag-iba kami ng pang ano, pang bomba, pang gamot sa uod. O, tingnan mo ito, namamatay kaagad siya sa may ano, puno. Oh, naninilaw. Tinitira kasi kaagad sila sa ano eh. Sa puno pa lang mga kamars, tinitira na sila ng matinding uod. Kaya iniba namin yung ano, yung mas matapang na gamot para sa ano, para sa uod. Ayan, ang ganda dito mga kamars kasi ano to, binili ko talaga yung binhi dito kasi naubos na doon. Gusto ko kasi makita yung difference ng galing sa binhi, sa pananim. 'Di ba tinanim ko tapos nag-iwan ako ng binhi. At saka yung binhi talaga na bibilhin mo. So maganda pa rin talaga pag binhi yung bibilhin mo. Kagaya nito oh, hindi ko malaman. Ayan oh. Ayun, sa puno talaga siya inaatake. Lalo na kasi ngayon, natamaan ito na nung tinanim namin ito mga kamars, eh maulan. Maulan kaya ano talaga sila, anong tawag nito? Natamaan talaga sila na makapitan kaagad sila ng mga uod kasi tag-ulan. O kagaya nito. Yan. Sa puno kaagad sila, tingnan mo yung dahon, oh.